Tatanggalan mo ng vocal yung video para maging -1. So yun po yung karaoke, no? Kung mahilig kang gumawa ng mga ganong content, napakadali na lang pong gawin yan. Ang gagawin mo lang, import video, remove vocal, export. Gagawin po natin yan dito sa CapCut at napakadali. Ito guys, panoorin muna itong video to bago natin simulang mag-edit dito sa CapCut.
Ang bayan ay aalagaan, eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Duterte apelyido, pangalan Inday Sara, minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong
Punta tayo dito sa may CapCut New Project. Hanapin natin dito sa gallery yung video na dinownload ko doon sa YouTube. Pindutin lang po yung add para import yung video. Ito na po yung video. Okay. Para matanggal po natin yung vocal, pindutin lang po yung video para mag-highlight. Punta ka dito sa mga option na nasa baba, hanapin mo yung vocal isolation. Pindutin lang po yan. Pagkatapos pindutin po itong remove vocal. Antayin mo lang po yan na mag 100. Okay, so nawala na po yung vocal niya. Pindutin na po itong check. Then export na po. Sana Lods, nakatulong sa iyo itong video na ito. Pa-share na lang po.